Aries, sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-three minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay asul ang dapat mong iiwasan dahil siguradong kukuha ng kanang swerte. Taurus, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-six minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-five minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng seven P M hanggang ten ten P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na madaldal ng mga kabastusan ang dapat mong iiwasan at kulay dilaw. Gemini, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven oh five A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Cancer, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo na fifty-four minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa one P M hanggang four fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-five minutes na talagang magbibigay sa iyo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at muli ay mayroong fifty-five minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Asul na kulay ang iiwasan at prayer na malalaki antay iyan. Leo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng four A M hanggang seven fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay seven P M hanggang ten fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Virgo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas sais A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-three minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-five minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Huwag masyadong masaya pagka nananalo para hindi ka makuha ng swerte, mas magandang maging matahimik. Libra, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo.
Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro, at sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at muli ay mayroong fifty-five minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay dilaw ang iiwasan at player na mabait munang iwasan dahil makakuha ng kanang oras na buenas. Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng six A M hanggang nine fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-one minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng eight A M hanggang eleven ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng two P M hanggang five twenty P M at may fifty-five minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-one minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Aquarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Brown na kulay at player na mahilig magsalita ng papuri ang iiwasan.
Pisces, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng twelve P M hanggang three fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-one minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng six P M hanggang nine twenty P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro.